Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at sa anumang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa mahigit anim na libong mga residente sa Bukidnon ang tumanggap ng cash assistance mula sa D S W D. Bukod sa tulong pinansyal, nagpamahagi rin ang kagawaran ng livelihood at food assistance sa mga residente. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Tumanggap ng mahigit twelve million peso cash assistance ang nasa anim na libo at limang daang residente sa Bukidnon mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Ang mga napamahagian ng tulong pinansyal ay mga benepisyaryo ng A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation sa Bukidnon. Isinagawa ng kagawaran ang pagbibigay ng tulong sa pamamagitan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Caravan. Ayon kay D S W D Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, patuloy ang partisipasyon ng ahensya sa caravan bilang suporta sa layunin ng Administrasyong Marcos. Bukod sa cash assistance, nagbigay rin ng higit isang milyong pisong halaga ng livelihood assistance sa tatlong Sustainable Livelihood Program Associations. Giit ni House Speaker Martin Romualdez na isang major partner ng Serbisyo Caravan, layunin ng pamahalaan na mailapit palalo sa publiko ang mga serbisyo ng pamahalaan.
Kapit-bisig ang puwersa ng Department of Health at United Nations kasama ang UNICEF, U N Office for Project Services at World Bank para wakasan ang malnutrisyon sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nagsanib puwersa ang Department of Health at United Nations kasama ang UNICEF, U N Office for Project Services at World Bank para wakasan ang malnutrisyon sa bansa. Bahagi ito ng Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project na pinangungunahan ng D O H at ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Alinsunod ito sa target ng Administrasyong Marcos Junior na Zero Hunger sa pagtatapos ng kanyang termino sa twenty twenty-eight. Layunin ng kolaborasyon na tutukan ang two hundred thirty-five L G U sa buong bansa, kasama ang apat na po na munisipalidad sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o B A R M M. Base sa datos ng UNICEF, siyam na limang kabataan sa bansa ang namamatay kada araw dahil sa malnutrisyon at masosolusyonan nito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga healthcare equipment at primary care and nutrition items, maging ang pagbuo ng multi-sectoral information systems at pagpapalakas sa puwersa ng ating healthcare workers. Ayon kay UNICEF Philippines Representative Oyunsay Kandan Devnorov, sa proyektong ito, hindi lang basta mabubuhay ang mga kabataan, kundi uunlad din ang antas ng kanilang pamumuhay.
Maagang pamasko ang handog ng Manila Local Government para sa kanilang mga empleyado dahil matatanggap na ng mga ito ang kanilang year-end bonus na thirteenth month pay ngayong linggo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Matatanggap na ng mga regular na empleyado ng Manila Local Government ang kanilang thirteenth month pay o year-end bonus ngayong linggo. Ayon kay Manila Mayor Honey Lacuna, kabuuang three hundred fifty million pesos ang inilaan para sa eight thousand five hundred government employees kasama ang cash gifts. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Lacuna kay City Treasurer Jasmine Tagelo sa madalas na pagtiyak at on-time na pagbibigay ng mga benepisyo sa mga empleyado ng local government ng Maynila. Dagdag pa ng alkalde, bukod sa thirteen month pay na katumbas ng sahod sa isang buwan, ay makatatanggap pa ang mga empleyado ng karagdagang five thousand pesos cash gifts.
Bukas na sa publiko ang taunang Christmas Shoe Bazaar sa Marikina City. Ayon yan sa kanilang city government na may layon ring matulungan ang mga local businesses sa lalawigan, lalo na ang shoemaking industry. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Opisyal nang binuksan ng Marikina City Government ang Christmas Shoe Bazaar na layong palakasin ang shoemaking industry at matulungan ang mga negosyo sa lungsod. Ang taunang Shoe Bazaar ay matatagpuan sa ground floor ng multi-level parking sa harap ng City Hall. Binigyang diin ni Mayor Marcelino Marcy Teodoro ang kahalagahan na maging bukas sa publiko ang mga negosyong hatid ang ika nga nila'y high quality, matibay at abot kayang sapatos, bag at iba pang leather products na gawa ng magagaling at ipinagmamalaking craftsmen at sapatero ng Marikina. Sa pagbubukas ng bazaar, nilagdaan ni Teodoro ang Ordinance Number one twenty-one Series of twenty twenty-three. Alinsunod sa ordinansa, hindi na magbabayad ng rental fees at kuryente ang mga stall sa ground floor ng gusali na kabilang sa Shoe at Leather Goods Retailers ng Philippine Footwear Federation Incorporated o P F F I mula November twenty twenty-three hanggang January twenty twenty-four. Ayon kay Mayor Teodoro, ito ay upang matulungan ang mga negosyo sa Marikina at maibigay ang kanilang pangangailangan para sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya. Kabuuang apatnapu't pitong local manufacturers ng sapatos, bags at iba pang leather goods ang lumahok sa bazaar para ibida ang kanilang mga produktong gawa sa Marikina.
Magpapatuloy na ang pagsasaayos ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Yan ang pagsisiguro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas kung saan voluntaryo rin umanong tumutulong dito ang ilang mambabatas. Ang iba pang detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Kumikilos ng ilang mambabatas para patuloy na imintina ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Yan ang sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar na nagpasalamat sa umano'y voluntaryong inisyatibo ng legislators para matiyak ang kondisyon ng Philippine Navy ship sa Ayungin Shoal. Bagamat hindi na idinetalye ni Aguilar ang operational na impormasyon kung anong klaseng pagmintina ang ginagawa o gagawin ng A F P sa barkong pandigma, sinabi ng opisyal sa isang panayam na sisiguruhin ng sandatahang lakas na habitable place ang B R P Sierra Madre para sa Navy personnel na nakatao roon. Sa hiwalay na forum na inorganisa ng National Defense College of the Philippines Alumni, kinumpirma ni House Speaker Martin Romualdez na plano pa ng gobyernong i-develop ang ilang island features sa West Philippine Sea maliban sa pinagaganda ng airport sa Pag-asa Island. Nang ating tanungin, binanggit ni Romualdez na kabilang sa nilulutong ito ng pamahalaan ay ang development sa isang hindi na tinukoy na proyekto na susuporta umano sa B R P Sierra Madre. Tumanggi na si Romualdez na ilahad ang detalye nitong binabanggit na proyekto sa West Philippine Sea na naayon umano sa paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ni isang pulgada ng teritoryo ng bansa ang ipamimigay sa mga dayuhan.
Di ba? We're trying to see how we can further develop, not just Pag-asa, not just the K I G. In fact, um, uh, I, I don't, I'll tell you later that uh, there's uh, na i-develop na rin to further buttress and support um, that area where um, uh, the Sierra Madre Ayungin, kasi there are other areas that are sensitive.
Una nang idiniin ng A F P na walang pakialam ang nagngingitngit na China anuman ang gawin ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre dahil pasok sa exclusive economic zone ito ang Ayungin Shoal batay sa twenty sixteen Arbitral Award. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Celebrate Moments with Firefly and Royu. Yan ang tema ngayong taon ng Firefly Lighting at Royu Electrical sa muling pagpapailaw ng higanteng Christmas tree sa S M M O A by the Bay sa Pasay. Ito ay pagsasakatuparan sa taunang tree lighting event ng nasabing kumpanya at upang makapaghatid din ng saya at inspirasyon at maiparamdam ang diwa ng papalapit na Pasko. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Narito tayo ngayon sa S M Mall of Asia by the Bay upang saksihan ang taunang Christmas tree lighting na bibigyan liwanag ng Firefly Lighting at Royu Electrical na may temang Celebrate the Moments. Ngayong papalapit na at ramdam na natin ang Kapaskuhan, muling pinangunahan at binigyan liwanag ng Firefly Lighting kasama ang Royu Electrical Company ang Christmas tree lighting na ginanap sa S M Mall of Asia by the Bay na may temang Celebrate Moments with Firefly and Royu. Ayon sa Assistant Brand Manager ng Firefly Lighting na si Jem Bandiola, mula sa tema noong nakaraang taon na Celebrate New Beginnings, nabuo rin ang konsepto ng lighting event ngayong taon.
So actually, the um, theme for this year is Celebrate Moments with Firefly and Royu. So it actually um, comes from last year's theme, no? Because the theme from last year is Celebrate New Beginnings with Firefly. So kaya Celebrate New Beginnings, it's really because last year, um, it was um, after the pandemic. Kumbaga, hindi pa super comfortable yung mga tao that they're going out. Some are still wearing masks, diba? And we are just slowly going back to normal. But yung connect kasi nun for this year's event is that um, from new beginnings, diba, um, you create new memories, you create new moments, diba? And you meet new people, new um, friends along the way. So that's why we want to encourage people or Filipinos to celebrate these new moments with Firefly and Royu, especially this holiday season.
Ayon pa sa kanya, marami rin silang inihandang booths, games and activities para makapagbigay ng positive energy, inspirations, moments to share at maiparamdam din sa mga Pilipino ang diwa ng Pasko.
And what better way to celebrate moments by creating opportunities for them to really um, create moments with their friends, diba, with their families, with their children, by having booths. We have different activities now in the area wherein they can play different games, they can um, spend time with their loved ones, and in the process, they get to win a prize.
Dalawa naman mula sa D Z R H ninety point seven Love Radio Manila na si Conyo Bicolano at Robin Siena ang naging tagapagdaloy ng Christmas tree lighting event. At sa ganap naman ng six thirty ng hapon, opisyal nang inilawan ang seventy-five Feet giant Christmas tree na sinamahan pa ng kahanga-hangang lighting sequence sabay sa awit na Joy to the World Pentatonix version at ng isang fireworks display sa pagtatapos. Naghatid naman ng saya at naipadama sa mga dumalo at nakinood ang diwa ng Pasko sa ginanap na Christmas tree lighting event.
Maganda, magaan sa feeling tsaka ano, ma- maganda sa paningin at nakaka nakaka-excite po kasi nararamdaman mo na yung Pasko, papalapit na.
Sobrang nag-bring back yung memories sa amin ng childhood. And na-enjoy namin yung palights and yung mga performance.
Ano po, kumbaga po, mas lalong na ano po yung Pasko.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si ROVHIC Manuel, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. The better news naman sa usapang showbiz, judges para sa seventy-second Miss Universe Competition, pinakilala na at isang Filipino-American physician kabilang dyan sa listahan. At Ellen Adarna at Derek Ramsay, ipinagdiwang kanilang second wedding anniversary. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Inanunsyo na ang mga hurado para sa nalalapit na seventy-second Miss Universe Competition na gaganapin sa El Salvador. Sa listahan na inilabas ng organisasyon, kabilang sa sampung personalidad na bumubuo sa selection committee ng prestihiyosong pageant, ang Filipino-American physician na si Doctor Connie Mariano. Si Doctor Mariano ay dating nagsilbi kina former U S President Bill Clinton, George W. Bush at Barack Obama. Makakasama niya bilang hurado ang fashion model na si Halima Aden, actor-designer Carson Kressley, award-winning musician Mario Bautista, Sweta Patel, ang marketing vice president ng streaming platform na Roku, gayon din si the Miss Universe nineteen seventy-seven Janelle Penny Commissiong, Puerto Rican actress Giselle Blondet, entrepreneur Denise White, Miss Universe twenty sixteen Iris Mittenaere, at social media personality Avani Gregg. Mapapanood ang Coronation Night ng Miss U sa November nineteen, Philippine Time, kung saan susubukang masungkit ng ating pambato na si Michelle Marquez Dee ang sanay ikalimang Miss Universe crown ng bansa. Makakatapat nito ang walumpu't limang kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Samantala, sa iba pang balita, ipinagdiwang ng celebrity couple na sina Ellen Adarna at Derek Ramsay ang kanilang second wedding anniversary. Idinaan ni Ellen sa isang Instagram post ang mensahe para sa hunk actor. Hirit ng aktres, eksaktong isang taon na rin daw noong inakala ni Derek na hindi na raw ito mabubuhay. Marahil ang tinutukoy dito ni Ellen ay noong nakaranas ng altitude sickness si Derek habang sila'y nagbabakasyon sa Peru noong nakaraang taon, kung saan nag-renew din sila ng marriage vow sa pamamagitan ng Peruvian Despacho Ceremony. Pagbati niya, happy anniversary, my forever gore. Habang si Derek naman idinaan sa isang video ang pagbati para sa kanyang misis. Kalakip ang Blank Space ni Taylor Swift bilang background music.
If the high was worth the pain, go on, Starbucks lovers.
Hirit tuloy ni Ellen, uy, Swiftie na siya. Ikinasal ang dalawa noong November twenty twenty-one sa Bataan.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang muling pagpapailaw ng giant Christmas tree sa S M O A by the Bay, kung saan pinangunahan itong muli ng Firefly Lighting kasama na ang Royu Electrical sa kanilang taunang tradisyon. Mas naipadama kasi ng Christmas tree lighting na ito ang diwa ng Kapaskuhan at naipadama rin na talagang kaunting araw na lamang ay Pasko na. At celebrate new moments ika nga nila, kung kaya marami ring tao ang natuwa kasama ang kanilang mga pamilya na nanood rin. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.